Mahalaga po ang pagtutulungan na sa pag-unlad ng isang komunidad. Kaya naman ginugunita po ito ang International Day of Cooperatives bilang pagkilala sa ambag ng mga kooperatiba sa kabuhayan ng lokal na mamamayan. Para alamin po ang detalye sa naganap na pagtitipon na kaugnay niyan, panoorin po natin ito. Isa sa magandang katangian ng isang komunidad ang aktibong pakikilahok ng bawat miyembro nito. Kaya't ipinagdiwang ang makabuluhang selebrasyon ng International Day of Cooperative bilang pagbibigay pugay sa kontribusyon ng mga kooperatiba sa lokal na ekonomiya. Sa isang pagtitipon sa Taguig City, sama-samang dumalo ang mga miyembro ng iba't ibang kooperatiba para palakasin pa ang ugnayan at kooperasyon ng bawat kasapi at hikayatin ng mas marami pang mamamayan na sumali rito.
So ang gusto natin, mabuo natin yung ugnayan. Ugnayan ng bawat uh, kooperatiba, ng mga government officials na involved sa pagpapalaganap at pagpapaunlad ng kooperatiba, na kung saan malalaman ng bawat uh, kooperatiba na may mga gobyerno palang tumutulong sa kanila at nagbibigay ng mga financial assistance.
Ang International Cooperative Day ay taunang ginugunita sa unang Sabado ng buwan ng Hulyo. Itinakda ito ng United Nations at International Cooperative Alliance upang kilalanin ang papel nito sa pagtataguyod ng pagkakaisa, kaunlaran at patas na kabuhayan. Bahagi ng pagdiriwang ang pagsasagawa ng mga aktibidad tulad ng financial literacy seminars, pagpapakita ng produkto ng mga local cooperative at pagbibigay karangalan para sa mga natatanging kooperatiba sa lungsod.
Hinihikayat natin ang ating mga uh, member cooperatives at the same time yung mga hindi pa po miyembro na sa pamamagitan ng event na to makita nila, ah, ito po pala yung sinasabi natin na kooperatiba, anong ginagawa nito at anong kaugnayan nito sa ating sa panahon na ito.
Para sa lungsod ng Taguig, isang mahalagang instrumento ang kooperatiba sa pag-unlad, lalo na sa mga maliliit na negosyante at mamamayang naghahangad ng patas na sistemang pangkabuhayan.
Ang kooperatiba ay hindi lamang po naging kasagutan sa ekonomiyang pangangailangan, kundi rin po sa social and cultural transformation, transformation of people. So when you go into cooperative, not only that your economic needs will be addressed, but also, of course, your social and your cultural needs.
Sa pagtatapos ng gawain, tiniyak ng pamahalaang lungsod ang buong suporta nito sa mga kooperatiba bilang katuwang sa mas progresibong kinabukasan, daan para mas pagkatiwalaan ng mga tao ang mga kooperatiba.